Tahimik at unlimited sa sariwang hangin. Tara, pasukin natin ang Buenaflor Farm dito sa Rangayen, Alamada, North Cotabato. Sa lugar na to, bubusugin ang iyong mga mata sa naggagandahang tanawin na minsan mo lang makikita. Masarap sa mata dahil nagmistulang kulay berde ang kapaligiran dulot ng maraming damo, pine tree na napakaganda at malalaking punong palkata. Kung kaya't lumalabas ang puso sa iyong mga mata dahil sa sobrang ganda. Kung mapagmahal ka sa kalikasan, natitiyak kong ito na ang lugar na dapat mong puntahan. Dagdag pa natin, habang mamamasyal ka sa lugar, maririnig mo ang awit ng mga ibon habang niyayakap ka naman ng napakalamig na hangin. Ang lugar na to ang siyang nagpaparealize sa akin. Kapag tumatanda na pala tayo, mas priority na natin kung paano maging masaya. Marirealize mo na mas masarap i-enjoy ang buhay kapag masaya ka. Hindi mo na kailangan makipagtalo sa mga taong walang bilib sa'yo. As long as nag-enjoy ka naman sa mga ginagawa mo. Tandaan mo, maiksi lang ang buhay natin. Hindi na natin kailangan makipag-argumento. Sabi nga nila, positive people will always choose happiness. Ang lugar na to ang siyang magpaparealize sa'yo na mas dapat mong piliin na maging masaya at i-appreciate ang kaunting bagay kung anong meron ka. Entrance fee dito, napakamura sa halagang twenty-five pesos. Sa'yo na ang buong area. Sa muli, ako si Raymark Tizon. Adaday!